Ayan, good morning po sa inyong lahat. Kumusta po kayong lahat dyan? Sana nasa mabuti po kayong kalagayan. Shout out po kay Celine De Guzman from Dubai. Shout out po kay Arthur Repolito. Shout out po kay Rosalinda Repolito. Shout out po kay Aliyah Gabriel from Singapore. Shout out po kay Nao Gidapawan from Kuwait. Shout out po kay Flor Pineda from Los Angeles. Shout out po kay Junito Dante from Bulacan. Shout out po kay Iming Runa. Shout out po kay Arlene Revilla from Japan O F W. Shout out po kay Gigi at Paula from Daet Camarines Norte, Bicol. Shout out po kay Chio Maukuro from Lucena City. Shout out po kay Benjamin Neri from Pinamalayan, Oriental, Mindoro. Shout out po kay Ryan Santos from Trece Judas ng Bagumbayan, Taguig City. Shout out po kay Rodora Dura from Davao City. Shout out po kay Escondo Family from Oriental Mindoro, Mindoro, Bayan ng Roxas. Shout out po kay Nelson Pantoras. Shout out po kay Migrinio Family from Bikini Beach, Dauis, Bohol. Shout out po kay John B. Inquisto, Jerry Bastida. Shout out po kay Boy Virga from Minglanilla, Cebu. Shout out po kay Leticia Rodriguez. Shout out po kay Edgar Magsilang from Los Angeles. Yan, sa lahat po na nagpa-shout out, maraming salamat po sa inyo lahat. Yan, magandang umaga sa inyong lahat mga idol. Welcome to my YouTube channel. Ah, mga idol, magsama muna tayo dito kay Del T V. Subukan nating tingnan yung kanyang inaryang bobo. Maghango sila ngayon. Wala pa kasi tayong budget pang bili mga idol, kaya dito muna tayo magsama. Kaya kung epektibo ito, maggawa rin tayo ng ganito.
Tignan natin idol kung may laman na.
Yan, mga ilang araw na yun idol?
Dalawa.
Ay, dalawang araw na pala yung naka-area. Baka swertehin.
Ano, mag-alis na tayo?
Oo.
Ayan, update ko lang kayo mga idol pag nandoon na tayo sa spot na inarihan nila. Ito si Del T V, yung may-ari ng bangka na sasamahan ko. Kasi panoorin ko yung bubo na hanguin nila.
Yoyo, saan tayo magpunta?
Ayan mga idol, paalis na po tayo. Kasama natin si Idol Justin. Yan, yan po yung kasama ni Del T V. Subukan natin idol panoorin yung inarya nilang bubo. Sana swertihin. Sana swertihin tayo mga idol doon sa inarihan nilang bubo. Okay, yan, paalis na po tayo mga idol. Yan na mga idol. Yan. Ito na yung inarihan nilang bubo.
Lain man. Lain nyo.
Iba, ibang buya.
Oh, iba pala yan.
Ibang buya.
Ano buyan yun?
Sana yun?
Yung nilagay kasi natin buya amigo, yung ano, maliit yun ng coke na maliit.
Ka basyo ng coke.
Para hindi makita kasi kapag ang nilagay natin yung malaking ano, yung malaking
Ayan.
Hmm, ayun o.
buya.
Yung pala o.
Saan?
Ayun o.
Ay, nag ayun pala sa baba.
Yung sa baba.
Baba. Amigo. Kasi kapag malaking buya ang gamitin amigo, madali makita, baka madaanan.
Yun.
Amigo, sabay.
Ayun o.
Yan ang mga idol, malapit na tayo sa inarihan nilang buya. Yan. Sana idol Justin?
Ayun o.
Ayun. Yan pala idol.
Ah.
Ayan na idol.
Ah.
Yan.
Idol, ako maghila dol para mabigat yan.
Kaya.
Ilay mo, Idol Charlie.
Ito dol, paha pahawak dol. Yan, ako na lang dol. Kay mabigat.
Yan mga kamigo.
Dili ka ba? Bay, dili ka mag ano ba?
Yan.
Saan? Subukan natin si Doc Charlie.
Pangpaswerte idol.
Inila ni ni Idol Charlie mga ka-idol.
Yan, sana swertihin tayo ngayong pagsama natin dito.
Yan. Yan yan.
Eh.
Malayo.
Hindi kayo ito nagsabit sa bato idol.
Tingnan natin.
Dandahan muna muna idol. Ipaano muna natin. Patungod muna natin. Patungod.
Ayan, wala, tanggal na.
<laughs> Tanggal na?
Oh.
Yan. Bay, ay, patungkad bay sa bato bay. Angatan mo konti.
Eh.
Eh, biradong kay ako i-plaster mag-index huwag na isda.
Sige. Yan na, palaban na.
Bigat.
Yan na.
Parang, parang marami itong huli ah.
Pinalitan na ni Idol ah. Justin.
Parang lang.
Sobrang bigat talaga mga ka-idol mga kamigo.
Siya nang maghila. Kay ah. kung may swerte
Wala, meron.
tayo mag
Meron huli.
Pa. Ano yun? Nag-brown brown na yan.
Lah.
Wala.
Lah, nang lagom ano yan?
Wala, luba.
Ah.
Ah, JOCKPOT dol, may luba.
Luba mga ka ano.
Ano yan? Luba yan?
Luba, luba.
Oh, la luba.
Yun.
Luba.
Ayun mo yun.
Ah. Natin.
Eh.
Sabing laban.
Eh, eh. Buksan natin ang aquarium.
Buksan mo pa rin mo. Amigo Justin. Grabe.
Tapos na.
Oh. Ihaw mo naman.
Okay na. Ah, may huli dol.
Eh, dito, dito mo lagay. Dito. Huwag dito. Dito, dito. Dito.
Kukutin ko na lang.
Iabak nyo natin.
Luba.
Amigo.
Luba. Luba.
Lan, dalawa. Dalawang huli natin, amigo.
Grabe.
Oh, luba naman.
Grabe.
Okay.
Ah, yan o yung isa, nilagay.
Yung isa nilagay ko sa aquarium yung isa.
Ah. Ah. Ay mga kamigo, namatay.
Ano yan?
Parang ano, pata, patay lang ako.
Pata?
Malaki sana.
Ayan. Ano lang?
Ano na.
Yan.
Lapo.
Lah.
Yung isang buya. Wow, grabe.
Chamba ka agad mga idol.
Bagad mga idol.
Grabe ang swerte niya eh.
Oh, <laughs> oh nang oh nang sampas, chamba ka agad.
Idol Doc Charlie. Woo.
May huli.
Dol, ano yun natin dol? Diksyon na natin.
Bawasan.
Eh.
Ayun.
Yan. Ganyan lang pala.
Benediction na ni Idol Charlie.
Magbawas ng hangin. Yan. Susubukan agad.
Ah! Yun. JOCKPOT mga ka-idol.
Wala pa naman tayong bato. May ano ka, Jol? Bato?
Wala lang ah.
Pang ano ba? Para mag hindi siya maglutang.
Walang bato, amigo. Sana yung isang buya?
Yun oh.
Isunahan. Punta natin yung amigo.
Ayun pa yung isang buya mga ka-idol. Unahan, unahan pa.
Punta natin.
Nag, nag-i-injection pa si ano,
Yan.
Okay na.
Idol Charlie.
Sir, okay na.
Yung luba, amigo. Okay, dalawa.
Ganun pa isang luba. Woo!
JOCKPOT ka agad ah.
Kalakihan mga ka-idol.
Okay.
Dalawa.
Ano?
Magkano ng kilo sa ano, luba?
one thousand siguro ang isang kilo.
Isang kilo, one thousand?
Oh.
Tansya mo yung isa niyan. Magkano ilang kilo to? Tatlo?
Mga kulang-kulang apat.
Apat? Kulang-kulang apat. Dalawa, amigo, yung isa.
Dah.
Puntahan natin yung isa.
Ayun pa isa oh.
Ayun yung isang buyaw.
Ah, let's go.
Yan mga idol.
Yeah.
Buhay na buhay yung lapo at saka luba. Yung pangulam hindi ko na binuhay.
Bigat mga ka-idol. Amigo, bigat.
Yan, tulungan na kita idol. Yeah. Idol, hawak tol.
Ah. Nasa ano pala to mga amigo?
Yan.
Nasa eight to nine. Di pa.
Yan mga idol.
Dami huli.
Si
Yun.
Yun, dami huli.
Idol Del T V ang naghila.
Grabe.
Dami huli luba.
Ang laki luba.
Woo!
Dah.
Luba naman mga ka-idol.
Ayun may mga
Woo!
Dah, dami idol.
lapo, lapo.
Angat natin, angat natin. Lapo, lapo, dami. Woo! JOCKPOT na naman mga ka-idol, mga ka-amigo.
Dah, grabe idol.
Woo!
Garantisado pala itong katong ganito klaseng hanap buhay.
Grabe. Ikot mo ba? Ikot ba?
Ngayon ko lang ito nasubukan.
Okay. Okay. Yan, amigo. First time natin magganitong ano, amigo.
Dah, grabe.
Woo!
Ah.
Laki-laking luba.
Laki ito.
Laki mga idol, JOCKPOT.
Maganda pala itong ganitong klaseng hanap buhay mga idol.
Woo!
Huwag ba ito mo doon eh.
Swerte kaagad tayo.
Okay.
Ah, dami. La, ul ulpot na lapad. Daming ulpot na lapad.
Woo, dami.
Grabe.
Grabe, chamba undong. Idol Justin, grabe chamba.
Chamba talaga, kalaki.
Ah.
Ka-idol.
Grabe.
Oh, grabe idol oh.
Ulpot ano?
Laki talaga. Woo.
Ulpot lapad.
Luba, kalaki luba mga ka, amigo mga ka-idol.
Pasok mo na bay, baka mamatay. Grabe, sayang. Baka mamatay. Sa daming gulpot.
Idol.
Ang daming ulpot na lapad.
Grabe ang laki.
Ah, grabe swerte.
Parang bata.
Uh, ulpot na lapad mga ka-idol.
Ulpot lapad, ulpot lapad. Ah, uy. Ayan, may maliit pa. Tawa natin. Yung maliit.
Dol, hawak dol.
Ayan. Injection na namin ni Idol Charlie.
Yung injection dol, pa abot.
Injection na niya naman yung laking luba.
La, grabe, ang laki nito dol.
Laki talaga.
Tingnan mo dol.
Woo, laki talaga.
Ah, chamba.
Jackpot.
Grabe.
Woo.
Oh, swerte.
Swerte.
Ah, laki.
Talaga.
Hirapan ka mag ano ah. Saan yung lechon? Ito.
Grabe ka.
Sabi kilakit lang mga ka idol mga kamigo.
Yan na. Subukan na yung ano.
Pan
Nakatatlong luba tayo mga amigo.
jackpot.
Swerte.
Woo. Ulpot na lapad yan mga ka ano.
Ulpot lapad.
Mga ka idol.
Mabenta ba yung ulpot na lapad?
Benta yan.
Mabinta yan.
Benta yan?
Mm. three fifty yata ang isang kilo.
Ah.
Mahal yan mga ka-idol mga kamigo.
Dati, five hundred ito.
Yung ulpot lapad.
Ewan ko lang ngayon.
Grabe, ang galing talaga ni Doc Charlie.
Woo.
Yung nandun pa sa ano siya, Bio, sa isang vlog.
Grabe.
Grabe ang galing niya mag ano.
Yun, mag-injection.
Yun.
Idol.
Yung iba namatay mga amigo kasi ano, naglitaw.
Ayun talaga. Mm.
Sa tiyan.
Suno yan mga ka-idol, suno.
Yan. Si Senyorita. Yan ang pinakamahal na ano. Magkano ng kilo niyan?
Mahal na ngayon.
Mahal na to?
Mm, one eighty yata.
one eight.
Na, mahal naman yan.
Yun.
Woo, jackpot naman tayo mga ka-idol.
Jackpot na amigo. Ilang ano, lapo?
Isa, dalawa, tatlo, apat idol ang lapo.
Tat, apat.
Yun.
Apat. Ap
Pat.
Apat.
woo, jackpot mga ka-idol.
Ah, ang, ang luba, tatlo.
Saan?
Kalaki luba.
Grabe.
Eh, yan ang bawasan na.
Ayan, gibawasan niya ang hangin.
Grabe. Tatlong lupa.
Grabe, jackpot talaga.
Dami rin mga huli nating pang-ulam ah.
Pangulam.
Daming, meron na tayo pang ulam.
Grabe. Bay, pasanin mo daw yung ulpot, bay. Yung malaking ulo ba? Uhuh. Ingat. Ano ka, bay?
Grabe mga idol.
Kay, ano? Age!
Laki talaga.
<laughs> Parang bata. <laughs>
Sobrang laki talaga mga ka-idol, mga kamigo.
Grabe, oh.
Laki oh.
<laughs> Laki niyan.
Ah, ah. Ano natin, baka makabitaw, sayang.
Tara. Doon na tayo sa tabi magkita-kita mga amigo. Ado, Doc Charlie.
Okay.
Ayun. Tara.
Yan.
Tara mga next time mga amigo, aaryahan na naman
Grabe mga idol.
Jackpot, woo, jackpot naman talaga tayo.
natin ulit. Lagyan muna natin ng pamain yan. Magkuha tayo ng pamain.
Swerte kagad mga idol. Pagsama natin. Hindi ako akalain na masurprise tayo nito sa ganitong klaseng hanap buhay. Yan o.
Thank you Lord, jackpot.
Yan, update na lang kayo pag nandoon na tayo sa tabi. Grabe. Bilis pala tong bangka ni Idol Del T V.
Delika, delikado pa naman kapag ikaw maghawak.
Ha? Yan. Yan mga idol, punta tayo dito sa bahay ni Del T V. Nagdating na pala yung binta ng isda. Kasama pala tayo doon sa partihan.
Yan idol, yung binta ng isda.
Ito. Yan. seventeen mil. seventeen K, seventy pesos. Laki ng binta idol.
Idol. Yung hati nito idol, ano? Sa bangka.
Oh.
Tapos kay Justin at saka kay Idol Charlie.
Kay, kay, kay Idol Charlie.
Hindi na tayo maghingi idol, sa kanila na lang. seventeen.
Yeah mga idol, yung binta mga idol.
Pinta sa sa bubo. Jackpot.
Yung kita kanina sa bubo. Dapat hindi na ako kasama doon sa partihan pero sinama pa rin ako ni Del T V, ni Idol Rodel.
Kwarta na. Kwarta na mga ka-idol.
Kachamba tayo mga idol ha, yung unang sama natin. Hindi akalain na makajackpot tayo. Ayan mga idol.
Idol.
Party na, party.
Naka
Kwarta na.
yan, baka sobra na to idol. Tama na.
Bilangin mo idol. Bilangin mo.
Tama na, five thousand na sa akin.
Ah, bilangin mo na one, two,
Ayan.
three, four,
one,
Five.
two, three,
four, five. Ay! Sobra na.
four, five. Yan, five thousand na to sa akin.
Saan? Ito na ba ito?
Ano na lang, ito, yung two hundred nyo, dito, bawas niya lang.
Saan? Oh, yeah.
Diyan lang ibawas.
Salamat Del T V. Salamat sa ano mo.
Sa bangka.
So yun mga kamigo, amin tong atin yung five hundred ni, ano, ni Idol Charlie.
Ayan.
Ito naman yun sa bangka, mga idol. Mga amigo, ito yun.
Hmm. Yan mga idol, ito yung parte ko mga idol.
So ayun mga amigo, Idol Charlie, ikaw. Ikaw na lang magbigay sa akin ng two hundred ha.
Ibalik. Oh, pabariyan na lang yan.
Pabarihan mo na lang to.
Yan, sige. Mag three hundred, balik three hundred, ibalik ko sa iyo.
So, oh. So ito guys, para to sa ano, sa bangka mga kamigo.
Hmm.
Yung ano sa bangka.
Balikan na naman natin ulit yun. Pag-area pag-area natin doon. Ganda ng spot yun.
Babalikan na namin yun.
Eh, amigo, ano, secret spot lang yun.
Oh, sige.
Hindi namin ano, kasi
Hmm.
Hindi namin sasabihin, baka puntahan.
Yan.
baka manood yung ano, puntahan nila doon.
Yung
Baka, baka maubos eh.
yung spot na yun mga idol, kung isama pa rin ako ni Del T V, magsama pa rin ako mga idol.
Mga amigo, kwarta-kwarta na naman.
Kaya kaya nagpapasalamat po ako sa kanya na isinama niya ako kanina, kahit yung pagsama ko sa kanya, yung paghango na lang.
Yan.
Kaya mga idol, pasalamat ako kay Idol Del T V sa parte ko na to. Kasi padala ko rin to doon sa anak kong nag-aral sa Coron. May pangbayad na rin sa boarding at pang-allowance niya. Tapos yung natira, panggastos namin dito sa bahay. Yan, maraming salamat sa inyong lahat mga idol.
Maraming salamat.
Maraming salamat sa inyong lahat.
Maraming salamat kay Del T V.
Thank you for watching.